Hey yo! What's up mga idol? It's me Remz again at welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell for some updated sa mga panibago kong ina-upload. So for today's video mga idol, uh, ako naman po ay mag-vlog, mag-share ng aking uh, karanasan. So ang karanasan na to, bakit nga ba Uh, sales invoice ang hinihingi ng uh, mga customer kaysa sa mismong uh, kaysa sa mismong resibo ng item na kanyang pinamili sa enterprises? So bago muna natin sagutin yan mga idol, uh, quick intro muna tayo. So ayun mga idol, uh, bago ko yan sagutin, uh, uh, gusto ko lang po sabihin na hindi pa ako uh, expert pagdating sa uh, sales invoice at hindi naman po ako ang nagre-release niyan mga idol, kundi ang aming uh, supervisor. Tsaka um, gusto ko lang ibahagi ang aking karanasan. Bakit? Uh, bakit nga ba sales invoice ang hinihingi ng customer kaysa sa mismong resibo ng kanyang pinamili? Mga idol, base sa experience ko, kadalasan na uh, nagpaparelease ng sales invoice ng mga customer ay nagtatrabaho po sa government o kaya sa private company mga idol. So, need po nila yan sa kanilang uh, uh, company. So, kaya po nagpaparelease sila. So, yun po ang uh, resibo kaysa sa resibo, sa mismong resibo ng item. Kaya nagpaparelease sila. Then, ang isang tawag nito, na experience ko na nagpaparelease ng uh, resibo ay, halimbawa, sabi niya sa akin, ay isa siyang uh, teacher. Nagtuturo siya sa public school, elementary school daw mga idol. So, uh, magpaparelease siya ng sales invoice kasi gusto niya nga mabawi ang kanyang pera. Kasi sariling pera niya daw ang kanyang pinimili ng mga item. So, kaya magpaparelease siya ng sales invoice para ma-reimburse. Yun po, mabawi niya ang pera niya mga idol sa uh, gobyerno.
Then, di, yun po din ang hinihingi ng uh, principal nila, ang sales invoice. Need po talaga kasi yan mga idol sa government. So, kaya nagpaparelease po sila ng uh, sales invoice. So, marireleasean ka nga ba mga idol ng sales invoice kung less than one hundred pesos ang pinamili mong item? So, hindi po. Kasi mga idol, sa sales invoice, more than one hundred pesos po ang ang nag tawag ito, ang nireleasean niya mga idol. Dapat uh, lampas one hundred pesos. Kasi pag less than one hundred pesos ang binili mo, uh, hindi ka mareleasean ng sales invoice mga idol. So yun mga idol, ang ginawa ko, ay uh, tinawag ko si ma'am supervisor. So sabi ko, ma'am, eh, magpapagawa daw po ng sales invoice din. Uh, binigay ko ang mismong resibo ng pinamili na item ni customer. Then, ang uh, ginawa ni ma'am, uh, bumaba, uh, dalang-dala niya yung papel ng sales invoice na resibo. So yun po, ang sales invoice po ba, sales invoice po pala mga idol ay issued by the B I R. So yun po mga idol, from the government din po. So binili din yan mga idol, kaya uh, more than one hundred pesos binayaran din po, kaya more than one hundred pesos ang kanilang required na dapat uh, binili ng bibili ng item ng uh, customer. So hindi po mareleasean kung less than one hundred pesos. So nagmamasid ako mga idol. Ang tinanong ni ma'am supervisor kay customer ay anong pangalan niya, taga saan siya, at para sa anong company niya gagamitin. So yun mga idol, ang nakalagay dun sa uh, sales invoice ay siyempre pangalan ng company namin, uh, pangalan ng bumili, sold to, then ang um, ang price ng kanyang pinamili, ang pangalan ng kanyang binili, at ang quantity ng kanyang binili. Then sa may taas pa po pala mga idol ay nakalagay din po yung date kung uh, kailan niya binili at kailan siya nagpa-release ng sales invoice. Then sa baba mga idol ay signature ni ma'am supervisor. So yun po. Yun po mga idol ang uh, sales invoice. So ganun po kaya nagpapa-release ng sales invoice ang mga customer kaysa sa mismong uh, resibo.
So yun po mga idol, uh, kung may tanong po kayo, paki-comment na lang sa baba at akin po yan uh, sasagutin. So sinabi ko nga, hindi po ako expert pagdating dito, hindi po tayo magaling, pero through experience lang mga idol. So hanggang dito na lang mga idol. I hope uh, nakashare naman po ako ng kaalaman. Uh, I hope uh, may natutunan kayo doon. So hanggang dito na lang, maraming salamat po. God bless.